Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan.
So for today's
Today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ko, nakuha po tayo ng tangkong.
tangkong
Kung po pala yung tawag po namin ng mga Ilonggo dito po sa North Cotabato. At kung sa Tagalog naman po ito ay tawagin, ay kangkong po.
at ni
Native na kangkong po ito mga kailongga, tumutubo po ito sa amin dito sa aming lugar.
tulad
Tulad po pagkatapos po ng ani na palay, itutubo na rin po ito. O dito po sa likuran po ng aming bahay, basta't may tubig nga lang po. Kapag dito ka po tumira sa probinsya mga kailongga, hindi mo na po ito kailangan pang bilhin.
kapag
Eh dito po sa amin, eh kahit saan saan nga lang po ito, nagilid-gilid na tumutubo basta't may tubig nga lang.
at
Only tangkong na nga po dito sa amin, pwede na po ito pang apan-apan o kahit ano pong gisahin po dyan, ay pwede pwede po ito. At dito nga po mga kailongga, inililinisan ko po itong likuran ng bahay namin. Ano po kasi eh, puro dahon-dahon na nga lang po ito at damo-damo. At para naman po tumubo at tumaba po itong aking kangkong na nakuha po dito. At ito na nga po mga kailongga, paghiwa-hiwalayin na po natin yung dahon at saka tangkay niya.
at
Siyempre mga kailongga, eh, sobrang matrabaho po ito. Kailangan po natin ng mano-mano po. Eh kahit matrabaho po itong paggulay na ito mga kailongga, eh masarap naman po. Walang kasing katulad na kasarap po ito mga kailongga sapagkat ito full of vitamins siyempre. At kung ikaw ay mahina sa panunaw mga kailongga, ay kailangan mo pong kumain ito. At ay mga kailongga, ay meron naman po tayong dagdag kaalaman po dyan.
at
At dito nga po mga kailongga, ay hiniwa-hiwa ko na po ito ng maliliit itong tangkay po.
po
Kailangan po natin talaga na ganito po yung paghiwa-hiwa po mga kailongga para madali po itong lumambot. At syempre madali po itong nguyain. At ito na nga po mga kailongga, tara po samahan niyo na po ako magluto po nito.
in ito
Ito nga po ay syempre gigisahin ko nga lang po ito sa tinapa mga kailongga.
dito
Ito po kasi sa amin sa uma mga kailongga, ito po kasi yung pinakamadalas na isasahog po namin. O kumbaga ito po yung pinakamadaling hanapin po.
o po
Abay syempre mga kailongga, ito lang po yung mapulot po namin dito kasi ito lang po yung meron dito sa amin po. At dito nga po mga kailongga ay nagisa-gisa na nga lang po ako dito ng mga lamas. Syempre yung lamas po natin tulad po ng bawang sibuyas at saka kamatis.
mas po
Naglagay na rin po ako dyan ng pampalasa din po tulad po ng asin o magic sarap. Inuna ko po itong nilunod po tangkay niya po para naman po madali po itong lumambot mga kailongga. At depende na rin po sa inyo kung ano po yung sakto ng tubig na ilalagay nyo.
kasi
Kasi nakadepende din po yan sa rami po ng kangkong na inyo pong lulutuin. At kung medyo malambot na rin po yung tangkay niya mga kailongga, isunod nyo na rin po yung dahon. At ito nga po yung dahon ay kaunting bukal nga lang po ito, ay luto na po ito agad.
at it
Ito pong pagkain o ulam mga kailongga ay syempre hindi po ito mahirap lutuin. ten minutes nga lang o fifteen minutes iluto na nga po ito mga kailongga.
in
At ito nga po mga kailongga, luto na po ang ating ginisang kangkong na meron pong tinapa.
at
Abay syempre at mapaparami naman po ang kain nito natin mga kailongga sa ngayon.
gulay
Gulay-gulay na nga lang po dito sa amin sa uma mga kailongga sapagkat wala naman po kaming ibibili ng kahit ano pong karne o isda o manok po dito.
do
Dahil yung mga pera po namin isaktong-sakto nga lang po kung sa ano po yung unang gastusin po namin.
syempre
Siyempre unahin po natin yung mga kailangan na kailangan po talaga natin sa bahay. At syempre kung ulam na nga lang po yung problemahin, eh syempre parami po kaming pro-produce po dyan. Eh dahil kami pong tao ay hindi po kami mapili sa mga Pagkain, syempre kahit gulay na nga lang, ibusog na po kami. Iba talaga mga kailongga kapag laking probinsya ka po talaga. At hanggang dito na nga lang po ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.